Mabuhay! Kumusta, kapalay? Welcome sa ating Lakbay Palay dito sa Philippine Rice Research Institute o PhilRice. Ang Lakbay Palay ay ginagawa ng PhilRice dito sa Science City of Muñoz, Nueva Ecija ng dalawang beses sa isang taon para maipakita at maipakilala sa ating mga kapalay ang mga makabagong teknolohiya sa pagpapalayan. Kaya ano pang hinihintay ninyo? Tara na! Tingnan natin kung ano ang meron sa ating mga experimental fields. Ang breeder seed ang pinakamataas na uri ng binhi ng palay. Dito nagmumula ang certified seeds na kadalasan nating itinatanim at pinamamahagi ng Rice Competitiveness Enhancement Fund Seed Program. Trivia time! Kaya pinakapuro ang mga binhing ito ay dahil mula ito sa nucleus seed na walang halong ibang variety. Dumadaan ang mga ito sa masusing pagsusuri at pag-aanalisa ng National Seed Quality Control Services ng Bureau of Plant and Industry bago lagyan ng tag na kulay puti. Tinutukoy rin ng PhilRice ang dami ng nitrogen, phosphorus at potassium na kailangan ng palay. Alam nyo ba na may labing-anim na elemento o essential elements ang kailangan ng palay para mabuo ang inog ng buhay nito? Mayroong microelements na kailangan ng kakaunting dami lamang at mayroong macroelements na kailangan naman ng mas maraming dami. Kabilang rito ang nitrogen, phosphorus, potassium o N P K. Dito, sinusuri ang dami ng N P K na nakukuha ng palay base sa plant tissue analysis results na batayan sa pagtukoy ng tamang dami ng mga sustansyang ito para sa mataas na ani. seventeen three seventeen na kilo ng N P K dapat ang kailangang ratio para makapag-produce ng isang toneladang palay para sa target na ani na sampung tonelada kada ektarya sa dry season at seven tons per hectare naman sa wet season. six hundred series na variety nga pala ang mga ginamit dito. Makikita naman ang resulta ng paggamit ng mga demakinang pagsasaka dito sa Mechanized Model Farm. Ginamit dito ang laser land leveler na pampatag ng lupa para sa maluluwang na pinitak, automatic gateway na ginagamit pampatubig, makabagong gamit sa pagsabog tanim gaya ng paddy seeder, drum seeder at drone seeder. Ano sa tingin nyo? Ang ganda ng palay, di ba? Hindi mawawala sa tour natin ang paboritong selfie at groovy spot ng lahat, ang Future Rice Farm. Dito, matatagpuan ang mga makabagong teknolohiya na angkop at makatutulong upang makatipid sa gastusing bukid at mapataas ang ani at kita sa pagpapalayan. Itinatanim rito ang mga five hundred at six hundred variety series, Gamit siyempre ang mechanical transplanter. Alam na alam na ito ng mga kapalay nating naka-attend o nakanood na dati ng livestream ng Lakbay Palay. Dito natin dinedemonstrate ang mga makinang pang direct seeding katulad ng drum seeder. Kung bitin naman ang space mo para magtanim ng iba pang halaman, sagot ka ng hydroponic, water-based nutrient solution na ginagamit dito na maaaring maglaman ng pinagsama-samang substrate tulad ng vermiculite, coconut coir at perlite. Mayroon din tayong automatic sensors at fish feeder. Gamit ang automatic sensor na solar-powered, natutukoy nito ang kondisyon ng palay at napapakain din ang mga isda sa fish pond. It's a bird! It's a plane! No! It's agri-drone! Tama ang narinig nyo, may panghimpapawid tayo na magagamit sa pagsasabog ng binhi at abono. Ilang pindot lang ay okay na ang ating palayan. Gaano karami ang binhing itinatanim ninyo kada ektarya? Kung higit sa forty kilos, baka nasasayang na ang sobra dahil sapat na ang forty kilos ng certified inbred seeds. Sa four hundred square meter seedbed area na ito, makikita ang tubo ng tanim na ginagamitan ng magkakaibang seeding rate. Mas mabilis ang pagbulas ng punla at mas malalaki ang puno kung okay ang espasyo. Hindi pwedeng umuwi ng walang selfie o groupie dito. You guess it right, kapalay! Ito ang Rice Paddy Art kung saan itinatampok ang mga imahe ng personalidad o mga achievements sa rice industry. Trivia time! three D Anamorphosis Principle ang tawag sa teknik na ginamit para makalikha ng imahe gamit ang palay. Kilala nyo ba ang ating tampok na imahe ngayong season? Makikita nyo rin sa PhilRice ang mga makinang magpapagaan sa ating buhay. Di natin kailangan gumastos ng malaki sa pagpapatubig. Sa Alternate Wetting and Drying o A W D technology na ginamitan ng observation well na gawa sa biyas ng kawayan o P V C, nalalaman natin kung kailangan na ba nating magpatubig. Itinatanim naman ang mga hindi pa nakatubong binhi sa mga palayang tuyo o di gaanong naihanda ang lupa gamit ang multi-crop reduced till planter. May palay na, may yaman pa. Yan naman ang tampok sa buhay na buhay na palayamanan kung saan hindi lang palay ang makikita kundi pati na rin ang iba pang mga halaman at mga alagang hayop na dagdag pang kabuhayan. Bida ang mushroom at livestock production, sorghum cropping system at rice duck farming system na subok ng mapagkakakitaan. Bago-bago ang panahon, siguradong protektado sa masamang panahon ang ating mga ani, alagang hayop at mga makinaryang pangsaka. Nabusog ba tayo sa ating mga nakitang bagong teknolohiya? Alam namin na nag-enjoy kayo dahil sa Lakbay Palay. Hindi lamang nabubusog ang ating mga mata, kundi lumalawak din ang ating kaalaman sa pagpapalayan. Hanggang sa muli, paalam!